Pilit na sinasabotahe itong O K C Thunder sa kanilang laban kontra Utah Jazz, mga idol. Yan po ang tsorya na umiikot sa ngayon. Kaagad na umusok ang smoke machine ng Utah Jazz sa kalagitnaan ng laban nila versus O K C Thunder. Samantalang yung kanilang orasan ay nagmalfunction at umabot po sa fifteen minutes ang delay ng kanilang laban. Pero syempre walang problema at walang epekto yan para sa O K C Thunder at sa pagkakataong ito ay wala si Shai Gilgeous-Alexander pero sila ay panalo. Pinangunahan ni na Chet Holmgren na mayroong twenty-five points, Jalen Williams twenty-five points, kasama itong si Brandon Carlson na mayroong thirteen points, three three-pointers out of six. Umabot na po sa fifteen game winning streak ang O K C Thunder at yun po ang pinakamataas sa kanilang history sa kanilang prangkisa. Talagang hindi nagpapadaig itong O K C Thunder. Wala mang Shai Gilgeous-Alexander, mayroong nagmamalfunction sa arena ng Utah Jazz. Hindi po ito nakaapekto sa kanila. Si Podziemski naman ang nanguna para sa Golden State Warriors sa kanilang laban kontra Chicago Bulls at marami-rami naman ang tumulong sa kanila. Itong si Kuminga, eto rin sana yung perfect na time para sa kanya sapagkat wala yung mga star player ng Golden State Warriors. Somehow nakatanggap po siya ng D N P o did not play galing sa coach. Baka sabihin na naman ni Kuminga na siya yung, uh, pinagbubuntungan ng sisi rito. Well, sa mga nagdaang laban, hindi rin naman maganda ang kanyang inilalaro. Kaya kahit na kailangan siya ng Golden State Warriors, hindi na muna siya isinabak sa laban mga idol sapagkat gano'n rin naman kapag siya'y nasa laban, maliit lang naman yung kanyang kontribusyon. Kaya why not, ibangko na muna siya, did not play at ibigay na lamang sa ibang player ang rotation sa kanyang posisyon. Nakabawi naman ang Los Angeles Lakers sa kanilang laban kontra seventy-sixers. Itong si Luka Doncic, thirty-one points, fifteen rebounds, eleven assists, samantalang si LeBron nag-ambag ng kanyang twenty-nine points para matulungan si Luka. Ito na yung pinakamagandang performance ni LeBron James sa kanyang pagbabalik para sa Los Angeles Lakers kumpara sa mga nagdaang laban kung saan nasa walong puntos, siyam na puntos, sampu ang kanyang naaambag. Ngayon, twenty-nine points mga idol at nakakadunk pa naman siya. Ika nga sabi nila, parang uh, vintage LeBron James ang nakita sa labang ito versus Philadelphia seventy-sixers. Ngayon, kung magpapatuloy itong uh, gantong kontribusyon ni LeBron para sa Los Angeles Lakers, why not? Mayroon silang mataas na chance na ma-upset ang O K C Thunder sa playoff kung sila'y maghaharap.